Sa isang tago at mamahaling spa sa Kota Kinabalu, Malaysia, madalas daw tumambay ang umano'y utak ng Aman Futures Investment Scam na si Manuel Amalilio habang pinaghahanap siya rito. Ikwinento rin sa amin ng isang Pinoy doon kung paano nila na-corner si Amalilio. Narito po ang aming eksklusibong report. Ang spa na ito sa Kota Kinabalu, Malaysia ang palagi raw pinupuntahan ng umano'y utak ng Aman Futures Investment Scam na si Emmanuel Amalilio. Sa surveillance video, makikita na kukonti lang ang customer. Ang masahe kasi naglalaro sa 150 ringgit o katumbas ng 2,000 piso. Ang foot spa naman, 70 ringgit o nasa 900 pesos. Ito ang sinasabing tambayan ng mga mayayaman dito sa Kota Kinabalu. Isang spa na tago sa mga mata ng tao. Dito sinasabing tumatambay si Amalilio habang siya ay nagtatago sa mga otoridad. Sa litratong ito na eksklusibong nakuha ng News 5, makikita si Amalilio na nagpa-picture pa sa mismong may-ari ng spa. Nakausap din namin ang isang Pinoy na empleyado doon.
Massage, magpagupit. Hindi man namin alam yun. Ilang beses pa yun nagpunta, nabigyan ko pala yung babae yun.
Natunton si Amalilio ng mga Pinoy na biktima na ilang beses nagpabalik-balik sa Kota Kinabalu simula pa noong Nobyembre. Hindi raw biro ang pinagdaanan nila.
Palagi yung tulog namin dito is alas 3 ng umaga.
Minsan, isang araw lang kaming kumain.
Nadiskubre nila ang spa at ang pinagtataguan ni Amalilio gamit daw ang malalim na koneksyon ng dalawang Pinoy na itinago namin sa kanilang mga alias.
Sa lahat ng naririnig ko na mayroon kamag-anak si Amalilio doon, pinupuntahan namin.
Kwento ni Damley, bago raw naaresto si Amalilio nitong Enero 24, nauna na nilang nakaengkwentro ang grupo nito sa opisina mismo ni Amalilio sa Beaufort, Sabah noong 3 ng Nobyembre. Sa litratong ito na nakuha ng News 5, makikita si Amalilio na pinalilibutan ng mga tao. Kukunin daw sana nila si Amalilio pero humarang ang mga bodyguard niya. Nagkagulo pero wala silang nagawa dahil aapat lang sila noon.
Lumabas yung mga bodyguard niya, sobra 20. Eh, nagsusuntukan kami doon sa opisina niya. Kaya nagkagulo kami doon. Eh, pinagtulong-tulungan kami na hindi kami makalaban sa kanila.
Natuto na raw sila kaya nang muli nilang matunugan kung nasaan si Amalilio noong isang buwan, naghanda na sila.
Hanggang sa makonfirm na nandun na. No, na-confirm na nasa Ranao, pinalaman na sa pulis, huli na. Yun talaga nangyari.
Dinakip si Amalilio sa kasong paglabag sa immigration. Kahapon, formal nang inireklamo si Amalilio sa korte sa Malaysia ng paggamit ng peking Philippine passport. Posible siyang makulong ng hanggang 2 taon. Erwin Tulfo, News 5, Kota Kinabalu, Malaysia.